Yung bayabas ko, grabe, tumutubo na ulit yung mga sanga, tinutubuan na ng mga bagong dahon. Samantalang ginupit-gupit ko at pinutol-putol ko pa yung mga malalaking ugat nun. Ngayon, eto na. Pati ang guyabano ay lalagyan ko rin kasi bagong lipat ko lang to sa balde. Para naman gumanda rin ang paglaki nito. At ang lupa, alam nyo na, kapag may mulch ang ibabaw, hindi basta-basta natutuyo ang lupa. Ito na yung bayabas na sinasabi ko. Ayan, ang ganda na, oh, may mga bagong dahon. Kala ko nga mamamatay yan eh. Isang linggo ko yan binabad sa tubig at umugat ng bago yung maliliit na ugat. So nilipat ko. So itong balde na to, meron din siyang tuyong dahon ng kawayan sa ilalim bago ko nilagay yung pinaghalong lupa sa ibabaw. Ganyan, napakaganda ng tuyong bulaklak ng mahogany.